Aries, ngayon ay araw ng matapang na pasya. Kung may nais kang simulan, huwag nang magpatumpik-tumpik. Ang kalikasan ay nagsasabing handa ka na. Para sa two-digit number ay number seven at number fifteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number nine, number fourteen, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty, at number thirty-six. Taurus, panahon na upang ibalik ang tiwala mo sa sarili. Gamitin ang praktikal mong talino at lakas sa paggawa ng matatag na pundasyon para sa kinabukasan. Para sa two-digit number ay number eleven at number fourteen. Para sa three-digit number ay number four, number five, at number six. Para sa six-number lotto ay number sixteen, number thirteen, number nineteen, number twenty-one, number twenty-nine, at number thirty. Gemini, ang komunikasyon ang magiging susi mo ngayong araw. Huwag palampasin ang pagkakataong makipag-ugnayan sa tamang tao, may mensahe ang kalikasan. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-seven, number eleven, number twenty-two, number twenty-four, number forty, at number thirty-three. Cancer, ikaw ay mas sensitibo ngayon sa mga palatandaan, gamitin ito sa paggawa ng mahahalagang desisyon sa personal mong buhay. Para sa two-digit number ay number five at number nineteen. Para sa three-digit number ay number one, number two, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-three, number twelve, number eighteen, number twenty-five, number thirty-one, at number thirty-nine. Leo, may mga pagbabagong bigla ang darating, yakapin mo ito ng buong tapang. Ang kalikasan ay nagdadala ng sorpresang magbibigay linaw sa direksyon mo. Para sa two-digit number ay number thirteen at number eighteen.
Para sa three-digit number ay number four, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number nine, number fourteen, number twenty, number twenty-six, number thirty-four, at number five. Virgo, ang sipag mo ngayon ay higit na magbubunga. Huwag mawala ng pag-asa kung mabagal ang resulta, ginagabayan ka ng kalikasan. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number two, number three, at number six. Para sa six-number lotto ay number thirty, number eleven, number seventeen, number twenty-three, number thirty-two, at number thirty-seven. Libra, pagtuunan mo ng pansin ang kapayapaan sa loob ng iyong sarili. Kalikasan ang nagtuturo sa iyo kung kailan dapat manahimik at makinig. Para sa two-digit number ay number six at number seventeen. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number ten, number twelve, number eighteen, number twenty-four, number thirty, at number thirty-five. Scorpio, mas magiging malinaw ang mga bagay kung itutuon mo ang atensyon sa iyong damdamin. Ang iyong malalim na pakiramdam ay gabay ngayon. Para sa two-digit number ay number eight at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number three, number four, at number six. Para sa six-number lotto ay number eleven, number fifteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-three, at number thirty-nine. Sagittarius, ang iyong layunin ay muling mabubuhay, magplano ka ng may inspirasyon. Kalikasan ang nagtuturo kung paano ito mapapaunlad. Para sa two-digit number ay number nine at number sixteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number six, number thirteen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-one, at number forty.
Capricorn, ang kinabukasan ay binubuo mo araw-araw, ngayon ay isang magandang pagkakataon upang pagtibayin ang pundasyon ng mga pangarap mo. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number eight, number fourteen, number nineteen, number twenty-five, number thirty, at number thirty-four. Aquarius, may mga kakaibang ideya kang darating ngayon. Pakinggan mo ang sariling panloob na boses, ito ang gabay na bigay ng kalikasan. Para sa two-digit number ay number seven at number eleven. Para sa three-digit number ay number two, number three, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-eight, number fifteen, number twenty-one, number ten, number thirty-three, at number thirty-six. Pisces, ang iyong imahinasyon ay tila nagiging inspirasyon hindi lang para sa iyo kundi para sa iba. Kalikasan ang nagtutulak sa iyo upang lumikha ng bago. Para sa two-digit number ay number twelve at number fourteen. Para sa three-digit number ay number one, number six, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-six, number sixteen, number twenty, number nine, number thirty-one, at number thirty-eight.